Kung malakas ba, kumikita ba, o ano. So, dapat talaga ay ikaw muna na may-ari. So, kung magtatayo kayo ng sari-sari store at hindi lang naman kayo maglalagay ng alak at saka sigarilyo, so wag na lang kayo talagang magtayo ng sari-sari store, ha? Kasi medyo sa isang sari-sari store, ang buhay talaga ay alak at sigarilyo. Ayan na mga ka-viewers. Hindi pa ako kumakain, ang oras pa lang, ang oras na ay 12:30 na. So, sabi ko, teka lang, magsasara ako ng tindahan, tsaka ako kakain, tapos mag-aano ako, maliligo na. So, para diretso bukas na ulit. Kasi nga, syempre, ako lang naman ang bantay dito. So, ito. Habang nagpapahinga ako, nakaupo ako, sabi ko, check-check muna ako ng cellphone. So, di ba, <laughs> gano'n naman eh. Pahinga ko lang ihawak ng cellphone. So, dahil sa wala na nga akong kasama dito, yung ate ko ay umalis na. So, pagbukas ko ng cellphone ko, nakita ko yung mga comment na kinoment ko sa Wonder Family. Ayan. May vlog kasi si Wonder Mommy. Ayan na. Yun nga, isasara na yata yung tindahan nila kasi nga lugi. So, meron kasi akong kinoment doon na ang solusyon lang ay ikaw ang magbantay. Sa madaling salita, sila Wonder Mommy ang magbantay. Oo. Kasi nga eh, nung una ko palang mapanood yung vlog na, yun nga, nagtayo sila ng grocery, tapos may bantay na dalawang tao, o minsan nga nagtatatlo pa, pero dalawang tao lang yung more na nakita ko, tapos yung ngayon huli ay isa. So, nung makita ko pa lang yon, medyo nag-isip na talaga ako. Sabi ko, on the spot, unang tayo ng sari-sari store ay may bantay na kaagad, kumbaga ibang tao na kaagad ang magbantay. So, mukhang, nung pakanood ko pa lang nung vlog na yon, parang nag-doubt na ako na, nako, mukhang mahihirapan dito sila Wonder Mommy. Mukhang hindi ikagaganda, hindi ikabubuti. Ayan, kasi subok ko talaga yan. Yun nga ang nangyari. Ayun nga, napanood ko ngayon, nung mga nakaraang-raang araw pa, may vlog na nga si Wonder Mommy na, yun nga, baka isasara na nga nila. Hindi talaga malabo, hindi talaga malabo. Sa umpisa pa lang nung mapanood ko, naisip ko na talaga na hindi magtatagal. Oo. Kasi nga, sa isang sari-sari store, kung ikaw ay magtayo ng sari-sari store, kailangan yan ay nasa puso mo. Na ikaw talaga ang mag-iintindi, huwag mo ipapabantay sa iba kasi wala talaga, wala. Hindi, wala talaga mangyayari dyan. Talagang subok na subok ko na yan. Dati kasi nagtayo din ako ng, may tindahan ako dito, tapos may tayo pa ako ng dalawang tindahan sa labas. Walang nangyari, sa madaling salita. Tatlo ang tindahan na itinayo ko. So, wala talagang nangyari.
Kaya nung mapanood ko yon, eh sabi ko talagang mukhang malabo sa malabo. Ayan. Yun nga, kumbaga hindi nagkamali yung isip ko. Pero kung gusto talaga nila Wonder Mommy, Wonder Mommy, shout out sa inyo, Wonder Daddy. Alam nyo naman kasi talaga naman ay taga-subaybay ako ng vlog nyo, lalo na yung sa mansion nyo. Ay talaga namang nakasubaybay ako and then sobra talagang hanga ako. Biruin mo, may mansion na. Sana all talaga, diba? Ngayon, yun nga. So, nag-comment ako, yung maraming nagsagot doon sa comment ko na, opo, yes nga, tama nga po. Oo. Kaya ayun, sabi ko, teka nga, magdadaldal muna ako bago ako kakain. Ayan, <laughs> kasi magsasara muna ako saglit na para pagkatapos kain, diretso ligo. Tapos bukas ulit. Ayan, ganyan ako dito sa aking sari-sari store kasi siyempre, sariling bahay ko naman, sariling tindahan. Ayan. O, diba? Ayan ang tindahan ni Madam. Sa mga ngayon lang makanood. Ayan ang aking sari-sari store. Eh, talaga namang ako lang. <laughs> Ako lang mag-isa. Kaya pagligo, ayan. Pero ang sarap ng feeling. Kasi nga, ikaw lang mag-isa. So, oo, pagod. Pero talagang kikita ka naman. So, pero hindi ko naman masisi sila Wonder Mommy, sila Wonder Daddy. Kasi siyempre busy din. Alam niyo na, ay malakas naman talaga yung vlog nila. So, busy mag-vlog, mag-ano. Alam, naintindihan ko yan. Kasi kung ako nga, hindi ako basta-basta nakakapag-vlog. Kasi nga busy nga. Dahil nga bantay tindahan, tapos mag-vlog, tapos may gawaing bahay pa ako. So, wala akong kasama sa bahay. Sila Wonder Daddy, Wonder Mommy ay meron. So, ang ginawa na lang sana nila ay hindi na lang sila nagtayo nun. Kaya nung makita ko ngayon, sabi ko, hala, nagkamali sila Wonder Mommy ng itinayong business. Kasi sa kanila bilang isang vlogger, so busy yon. Hindi nila kakayanin yun na sila pa ang magbantay. Oo. Kaya naisip ko na yun na talagang mali. Nagkamali sila Wonder Mommy ng pagtayo ng negosyo. Mali talaga kasi hindi dapat ganun ang tinayo nila kasi nga sila ay busy. So, hindi nila yun mababantayan kasi kung yun ang itatayo mo, yung sari-sari store na yan o yung groceries na yan, kailangan talaga ay tutukan mo muna sa start. O sabihin natin sa umpisa para malaman mo muna yung flow, kung malakas ba, kumikita ba, o ano. So, dapat talaga ay ikaw muna na may-ari. So, bukod pa, ito pa talaga ha, wala kasing alak at sigarilyo. So, sa mga magtatayo ng sari-sari store ha, kung hindi lang naman kayo magtatayo ng Kung magtatayo kayo ng sari-sari store at hindi lang naman kayo maglalagay ng alak at saka sigarilyo, so wag na lang kayo talagang magtayo ng sari-sari store, ha? Kasi medyo sa isang sari-sari store, ang buhay talaga ay alak at sigarilyo. Kung wala nun, walang buhay ang sari-sari store natin. Kaya ayan mga ka-viewers ha. Ito lang naman ay, yun nga kasi nga, ang dami kong nabasa dun sa comment ko, ang dami sumagot na yes nga, tama nga daw. Kaya sabi ko, ayan sige, teka lang, gagawaan ko sila ng vlog. Ayan na nga. Ayan nga mga ka-viewers ha, ayun, opinion ko lang naman ito. Kaya kung gusto nila Wonder Mommy at Wonder Daddy na isalba yung sari-sari store ay bantayan nyo muna mga ka-wonder. <laughs> Ayan, mga ka-mami, mga Wonder Mommy, Wonder Daddy. Ayan, anuhin nyo muna. Kayo muna magbantay, try nyo kahit 1 month. Try nyo kung ano yung flow. Kasi iba ang hatak ng negosyo pag may-ari ang bantay. Oo. So, iba talaga kasi nandiyan maaano mo talaga yung basta, <laughs> iba talaga yung pakiramdam ng isang negosyo na ikaw mismo may-ari ang magpapatakbo nito. So, kaya Wonder Mommy, Wonder Daddy, ang maipapayo ko lang sa inyo, alin, in case man na gusto nyong isalba, try nyo kung kaya nyong bantayan ng kahit 1 month muna, 2 months.
Bili nga po.
Pero kung hindi ay, okay, i-close nyo na po. Ayun. Ayan, magbebenta muna tayo. Wait lang. Bye-bye! Hanggang dito na lang muna yung vlog ko. Happy lang ang life.